Hi guys, may katanungan ulit tayo sa kanila. Bibigyan natin sila ng pera pag nasagot nila. Ano ko, 500 tsaka tatlong 50. Bali, magkano to? 750 ano? Okay, tatanungin natin sila. Unang tanong. Unang tanong for 50 pesos. Para sa 50 pesos ha. 50. Okay, 50 pesos. Ang unang tanong. Unang tanong natin, mais ang puno. Ano ang bunga? Sagot.
Isang puno.
Oo.
Ano ang bunga?
Ano?
Mais.
Tama.
Ewan ko.
<laughs> Final answer mo na yan.
Mais. Oo.
Final answer mo na.
Diba guys? Oo.
Final answer mo na. Tama kaya yun? Sige, tama. Oh, 50 pesos.
No.
Okay.
It's my day.
Para sa 100 pesos. Okay. Ano ang pinaka maraming sakay? Ambulansya or jeep?
Up na una.
Oh, sino na? Mali ka, taas kamay ka. <laughs> Siya, pumindot.
<laughs> Oh, sige. Siya, sige.
Ba't di nakabuloktot kamay mo?
Ah, wala, hindi na baluktot ngayon.
<laughs> Hindi si Jackie Chan.
Okay.
Ah, ano, ambulansya.
Ano? Bakit?
50-50.
Ah!
Ah,
Ala, <laughs> galing nga. Galing nga.
<laughs> Wala guys, thumbs down.
100. Okay.
Oy, sa akin na yan, sa akin na yan.
Para sa 500. 500 pesos na. Last question. Last question. Last question para sa 500. Merong mag-asawang kuba. Okay na.
<laughs>
<laughs> May mag-asawang kuba. Tapos yung anak nila kuba. Anak na lalaki kuba. And yung anak din na babae kuba. Pero ito na, nabago yung panahon. Dahil nung nag-asawa siya, nagkaroon sila ng anak.
Hmm.
Ah, pero yung anak niya hindi na kuba.
Oh.
Yung anak ng babae hindi na kuba, baluktot na siya. <laughs> Tapos yung babae hindi rin naging kuba.
Oh. Oh.
Anong sagot? Bakit hindi na kuba yung babae? 500. Bakit hindi kuba yung babae?
Yung sumunod na anak.
Pati yung anak, bakit hindi rin kuba? 500. Nakatagal ah, hula.
Pinagamot na.
Ano?
<laughs> Pinagamot na.
Mali. Ikaw. Mag-isip kayo, galingan nyo naman. Oh, bakit hindi na kuba yung babae? Tsaka yung anak niya.
may kabit.
Anong correct ng kabit?
<laughs> Yun
<laughs>
Kinabitan ng kubang na.
yung tatay. <laughs> Yun yung tatay.
Ngayon ang tatay may kuba, yung isa wala.
Ikaw.
<laughs> Sa akin, ano, kasi hindi na yun anak.
<laughs>
Kasi babae lang.
Paano babae lang?
Hindi na siya connected sa mga kuba.
Ah, hindi, mali pa rin.
Ay, mali.
Pero ang ano kasi, yung magnanay, yung nanay at tatay niya kuba.
<laughs>
Yung anak nilang lalaki kuba.
Oo. Oo.
Yung anak na babae, kuba din.
Kuba din.
Pero nung nag-asawa, hindi na siya naging kuba pati anak. Bakit kaya?
Ba't kaya?
Kinabog.
Okay guys, wala pa rin nakakasagot ng tanong natin. Sayang yung 500. 500.